Patuloy na minomonitor ng PAGASA ang low pressure area na huling namataan sa bahagi ng Kalayaan, Palawan o Pag-asa Island. Umiiral pa rin ang easterly sa bansa na nagdudulot ng maaliwalas hanggang sa mainit na panahon, lalo na sa tanghali. Alamin natin ang ulat panahon mula sa ating iWeather Center.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na nasa four hundred fifty-five kilometer hilaga ng Kalayaan, Palawan o Pag-asa Island ang binabantayang L P A. Ayon sa PAGASA, wala na itong direktang epekto sa bansa. Samantala, patuloy na nakakaapekto sa klima ng bansa ang easterlies. Ito ay nagdudulot ng maaliwalas hanggang sa mainit na panahon, lalo na sa tanghali. Pero posible pa ring maranasan ang mga pag-ulan sa hapon o sa gabi dahil sa mga isolated thunderstorms. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa twenty-four to thirty-two degrees Celsius at nasa fifty percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa twenty-three to thirty-two degrees Celsius at nasa fifty percent ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-four to thirty-two degrees Celsius ang agwat ng temperatura at sixty percent ang tsansang uulan. twenty-five to thirty-three degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at fifty percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-four to thirty-two degrees Celsius ang agwat ng temperatura at sixty percent ang tsansa ng pag-ulan. twenty-four to thirty-three degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at fifty percent ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa twenty-three to thirty-one degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa fifty percent ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng eighteen to twenty-five degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa fifty percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang five thirty-one ng umaga at lumubog ng six fourteen ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center.